Nalilito ako sa tambis o makopa na tawag sa ganitong klase ng prutas. Meron kasing pulang-pula, merong maliliit, merong ganitong pink, at merong green. At dahil pink, pink din ang ating sausawan ngayon. Ito po yung Thai Taijin, Thai style. Oh! Laki ng kagat. <laughs> Napaka-juicy, ang tamis. Tamis ng sausawan. Matabang ho kasi ito, kaya mahilig sila sa mga sausawan. At ginagamit din ito sa mga mangga, sa mga bayabas, mansanas, kahit anong klaseng prutas na gusto nilang isawsaw. Noon, ang mga sausawan natin ng mga prutas, bagoong, tsuka na may sili, o kaya asin na may sili. Ngayon, parang nakalimutan ko na yung mga yon <laughs> dahil meron na silang mga ganito. Ginagamit din ho pala ito sa strawberry. Sobrang laki, busog na busog ka na sa isa. Dati, may tanim ho kami nito. Pero yung medyo maliliit na pulang-pula, ang tawag namin ay makopa. Noong nag-share ako ng mga ganitong mga makopa, may green nga din at yung sobrang pula na malalaki, sabi ng iba, tambis daw, iba daw yung makopa. Kaya nalilito na ako kung alin ba ang tambis, alin ang makopa. At medyo mahal po ngayon ang ganito dito, nasa 60 ang isang kilo. Dati mabibili lang ng 20. Sarap. <laughs>